I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang pinahimlay tayo sa naging finale nga ng How to Spot a Red Flag ng ating Donny at Belle Mariano na kung saan ay patuloy pa rin nga natin ito ang mapapanood sa prime time. At talaga namang maraming ang napahimlay at kinilig ng mga bula, lalong-lalo na nga sa pinost ng ating Belle Mariano na umagaw pansin nga ang biglang ginawa dito ng ating Donny Pangilinan. Narito nga guys sa nasabing video. Talaga namang hindi nga napigilan ng ating Donny na yakapin at akbayan ito ang ating Belinda. At talaga namang sobrang saya nga ng buong staff ng How to Spot a Red Flag. At syempre itong ating couple na kung saan ay sobrang success nga na naging finale nga dito. At it's a wrap na nga daw talaga ito, kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.